Magandang gabi po sa inyong lahat. Isang masigabong palakpakan sa Panginoon. Amen. Napakaganda naman ng inyong Belen. Talaga namang kakaiba. Talagang Paskong Pasko. Sabi mo sa katabi mo, Pasko pa ha? O, regalo nyo. Amen. Biyaya ito ng Diyos sa atin. Kagagaling ko lang po, kanina pa ho ako dito sa Cabanatuan, alas 5. Dumalo lang po ako ng ika-6 na taon ng aking pinsang buo, si Ate Ana, ng kanyang 60 years niya. Ano? Kaya po, kapupunta ko lang po dito. Pero kanina pa po ako dito sa Cabanatuan dahil may mga selebrasyong tinatapos pa. At napakagandang patuloy ang ating pagdiriwang. Amen. Ang taon na to ay pagdiriwang. Lalo na ngayon, tandaan nyo kung anong kapistahan ngayon, tulad ng sinabi ko, kapistahan ng kabanal-banalang pangalan ni Jesus. Yan ang napakagandang biyaya sa atin, ang kanyang pangalan. Minsan, paulit-ulit kong pinapanood lagi, no? Na nagpa-social media, laging, no, pagka siguro mga 10 beses ko napanood tong pelikula na ito, yung tungkol sa bata na namatay na nakarating sa langit. Ah, baka hindi niyo pa napanood yon. Anak ng pastor, no? Na namatay pansamantala pero umakyat sa langit. At merong eksena doon na merong bata na lumapit pala sa kanya. At nung nagising siya, no, ay kakwentuhan niya yung nanay niya. Sabi sa kanya ng nanay niya, kinukwento niya, nakarating ako ng langit, nakita ko si Jesus, nakita ko si Lolo, ganyan. Tapos, nagkukwentuhan sila, sabi ng bata doon sa nanay niya, meron pa pala akong kapatid na nakita. Sabi niya, ha? No, anong kapatid? Dalawa lang kayo dito magkapatid, sabi ng nanay. Hindi, meron pa, nakilala ko nga doon eh. Sabi niya, ha? Paano mong nakilala? Sabi, tanong sa kanya nung nanay niya, lalaki, babae? Babae. Sabi niya, hindi. Yung babae mong kapatid nandito, buhay pa. Hindi. Sabi niya, nauna siya sa akin eh. Panganay daw siya eh. Sabi nung, ha? Paano mo nalaman? Eh, ano pangalan? Tinanong nung nanay, anong pangalan niya? Wala siyang pangalan, sabi ng bata. Bakit? Hindi man naman siya binigyan ng pangalan eh.
Napaka-powerful ng eksena na yon kasi yung palang batang kinukwento nung lalaki, ng batang lalaki, na-abort pala yon. Nalaglag. Nalaglag sa sina. Yun ang panganay na nalaglag, nakunan yung nanay at hindi niya alam kung lalaki at babae. Basta kinukwento na lang nila na nung bata na nandun siya kalaro ko at nagpapakilala pa siyang kapatid ko raw siya. Kaya lang, sabi niya, tinanong ko yung pangalan niya, sabi niya, wala akong pangalan. Tinanong, bakit wala akong pangalan? Ba't wala akong pangalan? Hindi naman ako binigyan ni nanay ng pangalan eh. That scene alone, doon sa eksena na yon, o yung kandong pelikula na yon, yun ang pinaka naluha ako. Bakit? Sapagkat marami sa atin, ganun pala kaimportante ang pangalan na binibigay natin sa bawat isa. O baka kayo may mga bata sa sinapupunan nyo dati, no, na o sa pamilya nyo na namatay na dahil pitos pa lang. Ano sabi nyo? Pitos pa lang, o siya ay ano pa lang, no? Ilang buwan pa lang. Eh, sa langit pala. Pag namatay ka, ang isang bata, isang sa sinapupunan, talagang tao na yun. Tao na siya. At ang hinihingi lang sa atin ay bigyan natin sila ng pangalan. Amen. Kapag may mga ganitong pagkakataon sa buhay, lagi kong binabanggit kapag ka may mga nangungumpisal na sinasabi nila yung tungkol sa nangyari sa kanilang nag-abort sila, naglaglag sila, ang lagi kong pinapaalala sa kanila, pag uwi mo ng bahay, mag-alay ka ng panalangin para sa kanya at bigyan mo ng pangalan. Bigyan ninyo ng pangalan kahit ano pa siya o sino pa siya nung nasa sinapupunan niyong nalaglag, na aksidente, o nawala. Sapagkat yun ang pagkakilanlan sa atin. Wala naman tayong apelyido sa langit. Kaya pansinin nyo, kapag binabasa ko yung mga pangalan isa-isa ng mga yumao, wala namang apelyido.
Kapag binabasa mga yumao, walang apelyido. Pangalan lang. Amen. Bakit? Kasi nung bininyagan kayo, pangalan lang ang sinasabi ng pari. Roberto, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Your name, my name, our name is our identity as children of God. Bilang mga anak ng Diyos. Amen. Kaya nga, pinipili natin dapat yung mga pangalan na binibigay natin, dapat Christian name. Hindi yung pangalan na kung saan-saan lang. A name has its power. Alam niyo yung pangalan ko, nung tinrace ko sa kalendaryo, nakita ko yung pangalan ko, Roberto, June 7. Hinanap ko, ginugol ko sino si San Roberto. Nakita ko yung buhay niya. Siya pala'y pari. Si San Roberto ay pari na naging tagahubog ng mga nagpapari. At siya'y nagtuturo, sumusulat ng mga aklat, mahusay, na nagpapahayag ng salita ng Diyos. Aba, kaya naman pala. Yun naman pala ang buhay ko. Kaya naman pala yung pangalan ko ay nanggaling dito sa taong ito, sa santong ito, na nakilala sa kanyang pagpapahayag ng salita ng Diyos. Pag-uwi nga nyo, trace nyo nga yung pangalan ninyo. Karamihan sa atin, magkakaedad tayo. Kaya karamihan sa atin, kalendaryo. Amen. Ha? Meron may mga katumbas na mga pangalan mula sa mga pangalan ng mga banal. Pangalan ng mga santo. At kung ito'y may kapangyarihan, kung merong power ito na magbigay sa iyo, magturo sa iyo ng landas, eh paano pa yung pangalan ni Jesus? Paano pa ang pangalan ni Jesus? Alam niyo si San Pedro, wala namang kaalaman. Wala namang angking galing o karunungan. Pero ang una niyang himalang ginawa, ano sinabi niya sa gawa? Wala akong ginto, wala akong pilak na maibibigay sa'yo. Pero ang pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, tumayo ka at lumakad.
Yung pangalan ni Jesus ang ginamit niya and it has a power. Amen? May kapangyarihan na nakagawa ng himala. Ang unang himalang nagawa ni San Pedro by using the name of Jesus. Ganon din si San Pablo. Wala siya, hindi niya nakita yung karanasan. Hindi niya naranasan makasama si Jesus. Pero sa mga kwento, sa mga storya ng mga unang Kristiyanong nakakasalamuha niya, nakasulat siya, nakagawa siya ng magandang pangunawa, talata, sa pagkilala sa pangalan pa lang ni Jesus. A name, the name Jesus has a power. Miracle. Mga himalang nagagawa ng mga tao, Kristiyano man, na hindi ka uri nila, pero sa pangalan ni Jesus, nagpapagaling ng may sakit. Sa pangalan ni Jesus, nagpapahayag ng salita ng Diyos. Sa pangalan ni Jesus, nagpapalayas ng masamang espiritu. Ang pangalan pa lang ni Jesus, pag ginamit natin ng tama, makapagbibigay ito ng kapayapaan, kalakasan, at katatagan. Amen. Kaya nga, napakaganda na sa unang araw pangatlong araw na ito, inilalagay sa atin ang kapistahang ito para meron tayong kalakasan. Alam nyo ba, yung suot ko na ito, anong kahulugan niyan? That's the name of Jesus. Yung tatlong letra na yan na makikita nyo sa mga altar, sa mga lectern, sa mga nakadesign sa kung saan-saan. That's the name of Jesus. Yun ang pangalan ni Jesus. Sabi ni San Bernardino ng Siena, siya ang nag-promote nito, siya ang nagpahayag nito at nagsabing, gamitin niyo ang pangalan ni Jesus. Ulit-ulitin niyo yung pangalan ni Jesus na makapagbibigay sa atin ng kalakasan. Amen. Ang problema, ang nakakalungkot, ang pangalan ni Jesus ginagamit natin saan? Kabalbalan. Ginagawa nating expression lang siya. Diyos ko! Jesus ko! Ano ba yan? Ang tagal mo naman! Diba?
Nakita mo, expression na lang siya eh. Parang wala na siyang kapangyarihan para sa iba dahil naging palamuti na lang yung pangalang Jesus at wala nang kapangyarihan na naibibigay sa atin. Wala na yung paggalang, wala na yung respeto na dapat sana'y sa pangalan pa lang ibinibigay na natin sa Kanya. Alam niyo, sa mga karismatiko, unang naririnig yung salitang in Jesus' name. Amen. Hindi sa mga pari. Hindi ko naririnig sa pari yung in Jesus' name. Madalas ko naririnig ito sa mga karismatic, sa mga pastor, pastor pa. In the name of Jesus, sa pangalan ni Jesus. Pero napakaganda pa lang itong pangalan pa lang na ito. Kapag araw-araw inuusal natin, sinasabi natin, paulit-ulit natin ipinapahayag ito, nagkakaroon ito ng kapangyarihang magpabago sa buhay natin. Kapag nag-aaway kayo mag-asawa, in Jesus' name. Amen. Kapag nahihirapan na kayo sa inyong kalagayan, sa inyong mga anak, para lang minsan, pag nakikita natin, parang ang corny-corny naman kapag nakikitang tinataas natin yung ating kamay sa ulo ng anak, sa balikat ng ating anak, at sinasabi natin, sa pangalan ni Jesus, pagpalain ka. Sa pangalan ni Jesus, gumaling ka. Sa pangalan ni Jesus, mapabuti ka. Sa pangalan ni Jesus, kahabagan ka. Sa pangalan ni Jesus, mapayapa ka. Amen. Ilan sa atin ang nakagagawa nito sa araw-araw? Baka mas marami pa yung mura na nagagamit yung pangalang ito kaysa yung salitang ito, yung pangalang ito, yung kabanal-banalang pangalan na ito ni Jesus na nagagamit natin para ipahayag ang kanyang kabutihan, ang kanyang pagpapala. Ngayong taon na ito, may we be blessed sa mga harap. Pagdating po ng Epipanya, alam nyo, sa darating na linggo, sa Three Kings Sunday, lalagay tayo ng mga magbabless ng mga chalk, lalagay sa mga pinto. Pero huwag niyo kakalimutan gamitin ito. This symbol. Ang simbolismo na ito.
Parang walang kabuluhan. IHS. Ano yan? Jesus. Sa pangalan ni Jesus, magkaroon kaya nawa ng kapayapaan ng aming tahanan. Amen. Sa pangalan ni Jesus, pagpalain mo nawa ang aming buhay, pamumuhay. Amen. Pagpasok nyo, pag-uwi nyo ng bahay, bago kayo matulog, habang nagbibiyahe kayo, habang nasa kung saan-saan tayong pumupunta, bago tayo pumasok ng simbahan, sa pangalan mo, Jesus, turuan mo ako nagpapakabuti. Sa pangalan mo, Jesus, tulungan mo akong makagawa ng bagay na kalugod-lugod sa iyo. Sa pangalan mo, Jesus, gamitin mo ako para ang ibang tao'y mapalapit sa iyo. Sa pangalan mo, Jesus, pagalingin mo ang mga taong nasa tahanan ko. Amen? Sa pangalan ni Jesus. Ganyan tayo tinuturuan ng Diyos. Ganyan niya tayo binibigyan ng pagkakataong kahit sa pangalan lang niya, pero ito'y nagpapabanal. Hindi niyo kailangan gumastos ng kung ano-ano at kung magkano magpapagawa kayo ng mga kung ano-anong mga malalaking mga imahen para maintindihan niyo ang pananampalataya. But by using the name of Jesus truthfully, justly, and lovingly, you can transform, we can transform lives. Amen? Makapagpapanibago tayo ng buhay at makapagbibigay tayo ng pag-asa. Pakitaas yung ating kanang kamay. Pakilagay sa balikat yung nasa kanan. Sabihin mo sa kanya, sa ngalan ni Jesus, pagpalain ka. Kaliwang kamay, sabihin mo sa kanya, sa kabila, sa pangalan ni Jesus, kahabagan ka niya. At ito ang ating pwedeng gawin sa mga anak natin araw-araw. Every day, we can do this. Use the name of God, not in vain, but with love, faithfully, lovingly, Na ito'y ating binabahagi na tayo sana'y matulungan na maging banal. Amen. Sa mga pagkapatid, sa pagpapatuloy natin ng misa, sa pagharap natin ng panibagong taon, nawa, turuan tayo ng Diyos, tulungan tayo at samahan lagi tayo ng Diyos upang ating harapin ang bagong taon, ang panibagong taon na ito, ang hamon ng bagong taon ng may pag-asa, ng may lubos na pagtitiwala at ng may pagmamahal sa kapwa, sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen.